Tingnan nyo to guys, papakita ko sa inyo. So, ito, binalot ni Jan. Pero, iniwan niya sa lo- yung faucet na mayroong tumutulo. Ngayon, ginawa namin to Linggo ng hapon. Tingnan nyo guys kung gaano kalamig. Ayan. Yelo yan. Hmm. See? Ah. Diba? Ganito kalamig dito ngayon sa amin. Diba? Di na nga kami bibili ng ano eh. <laughs> Meron kaming yelo dito. Ang laki. So, ganito kalamig sa amin ngayon. Bukas na naman yan. Ito, Monday, Monday, Tuesday, hanggang kaninang umaga. Ganyan siya kalaki. Tingnan naman natin bukas ng umaga kung gaano kalaki ang magagawang yelo ng ano, ng lamig sa gabi. Kasi um, it is expected to have a hard freezing again tonight till tomorrow morning. So tingnan natin kung makakagawa uli siya ng yelo.